Evening po. So, initially po, nung nung ah, ah, previous days, may- meron kaming tatlong motives na nakikita pero hindi ko pwedeng puntahan yung details.
Mm.
Pero sa kanina, nag-focus kami sa isang motive lang. So, meron na tayong series of investigations at meron na rin tayong mga kinausap na mga individuals. Meron na rin tayong persons of interest. Ah,
Mm.
Wow, okay po.
sa, so, ah, sa collection po ng evidence naman, ah, na nagli-link doon sa perpetrator doon sa crime scene natin, ah, continuous po hanggang ngayon yung ano, yung gathering ng ating intelligence section ng footages ng C C T V po.
Mm.
So, umabot na po hanggang Buruanga yung ano, yung pang- pangangalap ng ating ng ating intelligence section.
Yung pangangalap talaga, sir.
Mhm.
So, yun po yung up- ah, latest update po natin sa ngayon. So, at
O il- ilan mm.
Kami po, oo, sige.
Ilan po sir ang tinitingnan na person of interest ngayon?
so initially po is may dalawa po kami na person of inter- persons of interest.
Mhm.
Mm.
Pero hindi po ba natin masasabi na sila nga yung ah, behind this?
Talagang mm,
Opo. Pero at least meron na tayong persons of interest base doon sa mga leads na nakuha namin sa investigation.
Mhm.
So may dalawa po tayong investigators na nakatutok. Ah, ah, opo.
sa crime talaga na yan.
Opo.
Eh, sir, may, may isang slug na na-recover sa crime scene. Na-identify na ba ito, sir? Anong klaseng baril, sir?
Ah, hindi pa po kami nabibigyan ng ng ballistics re- result ng ating scene of, ah, ng ating SOCO sa sa ah, P P O.
Mm.
So well, hindi pa po namin kayo mabibigyan ng details tungkol diyan.
Tama, sir. Uh, ibig sabihin, uh, isa ito sa mga ebidensya na sinabi mo, sir.
Ah, yes sir, yes sir.
Aside po dito, sir, ano pang mga ebidensya na maaring uh, makabigay ng liwanag sa krimen na ito po, sir?
So, yung statements po ng mga witnesses natin mm-hmm. at yung mga ibang office mates na nakausap, office mates ng biktima na nakausap na natin at yung mga footages ng C C T V na may binaba, may tinitingnan kaming ah, specific na motorcycle na nung nangyari yung incident na yon ay siya yung kaisa-isa na, na ah, ah, may, marami pong dumaan pero siya lang yung nagmamatch doon sa description at speed at yung time frame na tinitingnan namin from six thirty-four hanggang six thirty-seven ay nakita namin na papunta dito sa area along the National Highway papuntang Buruanga.
Dumaan.
So yung yun po yung tinututukan namin ngayon.
Okay, ibig sabihin is uh, doon muna nakapokus at uh, medyo Uh, yung direction daw ng motor is going to uh, Buruanga area, no?
Opo.
Buruanga.
Mhm.
Opo. Hindi po, hindi na po natin sure kung lumabas dito sa area ng Buruanga, pero yun po yung tinahak niya. Itong, opo, yung route from Caticlan papunta po dito sa poblasyon hanggang Buruanga.
Yung direction niya eh.
So, nan-, nandyan yung focus namin.
Mhm. Ito ba sir, itong mga ito, hired killer ba ito or sila mi- ano, ano po?
Most, yes sir, most probably po ganun po yung uh, sa scenario natin.
Oo.
According kasi sa mga interview namin doon is uh, yung kumatok at tumawag parang ate-ate, parang isang tao lang according sa witness.
Uh, yes sir.
So ibig sabihin, yung gunman at driver ng motor, isang tao lang.
Mag-isang tao lang po. Yes sir.
Mhm.
So parang dyan din kayo nakatutok, sir.
Opo.
But dalawang person of interest, possible baka may mga backup
Ah, yung persons of interest po ay yung may possible na motive yung ah, tinitingnan namin, hindi yung sa mismong gunman. So, ilili yes sir.
sa mismong gunman.
So, ililink pa namin siya doon sa gunman.
Mm.
Kung halimbawa man na makakuha kami ng mga sufficient leads.
Okay, okay.
Mhm.
Yeah, okay, okay, good. Very good. At least ma maliwanagan po tayo sa ganyang pangyayari na ang gunman, hindi po natin malilink sa isang tinatawag na person of interest.
Yes sir.
Parang ganon ang pangyayari.
Mhm.
Now,
Kumbaga, nag-go deeper pa kayo para malaman gid kung sino nag-utos dito sa suspect.
Ah, yes sir.
I see.
sa ngayon po, sir, is uh, uh, I think uh, mas mabigat kasi empleyado ng Assessor's Office, no? Hindi mo na lang muna natin masabi pa rin while na still the, the investigation is ongoing at medyo sensitive na parte po ito ng, ng krimen na nangyari po dito sa, sa Malay, particular sa San Biray, no?
Ah, yes sir.
Mhm.
At alam po natin yung P N P natin hindi natutulog, hindi uh, huminto para makakakalap ng ibang mga ebidensya to identify talaga kung ano talaga ang motive, ano talaga yung uh, sinusundan na anggulo. Trabaho, sir, pwede natin masabi. Saan ba tayo pwede pasok? Sa trabaho or personal na kuha ng babae?
Ah, ah, do- doon po sa motives natin, hindi po po namin pwedeng ah, i-reveal
Okay lang, sir? Okay, sir.
I-divulge.
Very
sir, kasi
Oo.
good, sir.
may mga involved po na mga tao na may idea kung ano yung
Mhm.
Wow.
possible motives. So, ah, baka at risk po sila o kaya may mapapahiya. Yung mga, so, iniiwasan po natin na ma-reveal
Mhm.
Very good, very good.
prematurely.
Mhm.
So, yun, yun, yun.
Pero uh, kapag ito ay na na may ib- mga evidence na, doon na siguro maano yung mga masabi ninyo sa amin kung ano yung mga motibo, ano, sir.
Ah, yes sir. Ba, kung, kung mabuo na po natin yung kaso at may ma- mapafile na tayo, doon na po siguro namin pwedeng i-reveal yung, yung motive at identity ng mga suspects natin.
Mhm.
Okay.
So, sa ngayon sir, ilang per porsyento na masosolve itong case na ito or matutukoy itong ano, itong suspect o nag-utos?
Uh, honestly, sir, we cannot speculate, speculate on that.
Oho. Mhm.
So, nagbe-base lang din po kami sa mga leads for now.
Mhm, mhm.
At continuous lang naman po yung trabaho with the uh, guidance of our provincial director.
Oho.
Uh, personally po, pumunta po siya dito para
Pumunta talaga dito si P D.
Mm.
i-supervise, kasama niya yung aming uh, C O P dito sa Malay.
Mm.
Mhm.
Based on the investigation, sir, baka merong ah, dating kaalitan itong ano.
Ah, yes, sir. So, uh, gaya na po nasabi ko kanina, magfo-fall po siya under doon sa motives. So, parehas lang din po na baka may ma-reveal kami na may nakakaalam na tao, uh, uh, baka makaapekto po sa process ng ating investigation.
Oo. Mm.
So,
Yung, yung family, right after ng incident, uh, mula nung Saturday, Sunday, Monday, Tuesday ngayon, mayroon kayong immediate family na nakausap at nabigyan ng konting detalye lang or development ng kaso ni Missus Torres?
uh, wala po kaming binigyan ng details, pero nakausap na po namin yung, yung panganay na anak, yung, yung hindi ko alam kung kapatid yung nakausap namin kanina, at si uh, Barangay Captain Solano po, Jimmy Solano po.
Wala pa. Okay. Yung kapitan kasi, Solano po, yung brother-in-law mismo ni ng victim eh.
Yes, sir.
So, yung mga uh, C C T V, alam po natin halos, ang barangay daw ng San Biray para walang C C T V.
Mhm.
But along the, uh, the highway going to, uh, mayroong mga C C T V. So, di na natin sila kung saan yun.
Yes, sir. So, meron kaming collections ng footages from uh, the crime scene hanggang dito po sa malapit sa poblasyon. So, uh, I think we have thirteen uh, footages.
Wow. Okay.
Yes, sir.
Mhm.
So, okay. Now, um, finally, sir, uh, kami po sa P B News Online, sa Army D Y K R, dito kami nung Saturday.
Okay. Mm.
At hindi na po kami dito dumadala po, yung investigator nasa labas pa. At alam po, wala pa ibigay sa atin yung S O P naman ng, ng P N P natin. Talaga yung spokes-, spokesperson or ang, ang, ang head of office talaga magbigay na.
Ah, yes, sir.
Dahil kaya hindi na kami dumaan dito. Kahit bumalik kami dito ng P B News Online ng Armen, uh, ika nga baka pasalamat po nga pa kami at uh, mayroong uh, Police Captain uh, Charlie uh,
Banglagan po.
Banlagan.
Baglagan po ang nagharap sa amin ngayon, sir.
Oo.
From Aklan, from, from Kalibo, andito kami, sir. So ano po assurance na ibigay nyo sa pamilya and of course sa
Uh, yes, sir.
Mhm.
buong lalawigan ng Aklan na bihira po mangyari na ang biktima ay babae, sir?
Oo.
Assurance po sa pamilya, sa Aklan lalo.
So, ah, ang tawag po natin dito sa mga cases na ganito, uh, hindi po usually na nangyayari naman tong itong mga to, uh, isolated case po.
Yes, sir. Isolated case.
So, not necessarily na kapag nangyari yung ganong insidente ay at risk yung mga komunidad natin.
Mhm.
So, Tungkol po dito sa uh, pag-resolve sa case na ito, uh, makakaasa po ang pamilya ng ating biktima na uh, hindi kami hindi kami magpapabaya sa kaso na ito at kakailanganin lang namin ang suporta ng pamilya, ng mga kaibigan at ng ating komunidad kung may, may maiaambag pa po sila sa ikakaresolba ng ating incident.
Thank you, sir. Incident.
Mhm.
Yan po, dito po sa Sapira.
Yung yung mga anak, yung ah, family member na nakasaksi mismo ng ng pagbaril, ah, anong status nila? Siguro medyo na na-trauma sila, no? May anong tikang it P N P nga ginabulig sa kanda makaron?
Trauma. For security purposes, sir.
Uh,
Kasi alam mo natin, pag sinabing gano'n,
apo, ah, ah, yes sir. From time to time po, nagkakandak ng patrolling activities yung ang Station four doon sa area ng pinang pangyayarihan at tumutulong din po ang inyong Community Precinct five para doon sa security.
Mhm. Mhm.
Uh, pinadaan-daanan po namin yung area.
Mhm.
As doon po sa mga anak nila, kung uh, naturally naman siguro nagkaroon sila ng takot.
Mhm.
totoo yun.
So, nakausap naman po namin kanina yung dalawa. Tulog kasi yung isa.
Aha, aha.
So, nakausap namin, uh, opo, uh, yung isang nag-aaral sa Iloilo at saka yung, yung youngest yata yung tulog kanina.
Dalawang babae yun eh, isang lalaki. Doon sa Aklan, oo.
Opo.
Mhm.
So, binibisita-bisita po namin yung uh, lugar ng lamay kung saan yung residence din kung saan napatay yung ating biktima.
Mhm.
Aside sa mga witnesses, finally, sir, aside sa mga witnesses na nandoon kasi alam yung pag-parking ng motor na yun, nandoon, akala nga siguro nila may pinuntahan lang ang purpose talaga ng suspect doon. Nag-iisang gunman. Talaga, sir, imagine mo,
Yes, sir. Yes, sir.
Mhm.
ang lakas ng loob at compound yung lugar na yan, sir.
Mm-mm.
Sa palagay mo, sir, talagang mga, yung hired killer na yan or yung tao na yan, eh, talagang mamamatay talaga ng tao, sir.
So,
Sa inyo, sir.
uh, yes, sir, sa aming pong assessment ay uh, sa, sa uh, professional yung yung ganong
Talagang professional.
Killer.
estilo. So, may mga tinitingnan din yung ating Provincial Intelligence Unit hanggang uh, at, at ating uh, Malay M P S Intelligence Unit na mga cases before na ganon ang modus operandi at yung sistema kung paano isagawa yung krimen nila.
Mm. Mhm.
Krimen na yan.
Yes, sir.
Mhm. Sa ano kasi sir, no, nalaman naman namin doon sa area na kung ilan yung tama niya, no, nasabi sa amin.
Mm.
Pero ito sa record ninyo sir, sa ano postmortem, mga ilan daw po ang
Uh, apat po, dalawa sa ulo, isa sa uh, in, in between neck at yung dibdib, tapos
Dalawa to, to. Di, oh, dito, parang dito eh.
Mhm.
um, right hand niya, right hand po. Uh, itong ano,
Oh, dito, parang
So apat.
itong bicep.
lumabas. So,
Uh,
Mhm.
parang dito banda yung kwan eh, bala.
So hindi pa naman identify kung anong klase ng armas. At wala na-reca- na-recover ang mga ebidensya like empty shell, sir, ano?
Kalibre.
Parang wala. Meron ba, sir?
Ah, yes sir, wala pong na-recover na empty shell. So meron kaming leaning towards ano, ah, caliber thirty-eight kasi walang na-recover na slug,
Mhm.
Revolver.
ah, yeah, revolver.
Revolver, oh, three five seven, thirty-eight yung revolver niya. thirty-two and thirty-eight. Parang gano'n. <clears throat> So sige po, sir.
Mhm.
At uh, maraming salamat po taga sir no, sa inyo.
Okay.
At uh, umaasa po ang buong taga Malay, taga Aklan especially. Lalo pa yung Malay is dito.